Hi guys! Tara, samahan niyo ako dito sa bagong na-discover ko na sure ako maglalaway ka. Mabibilib ka pa dahil lahat ng gamit nila ay local ingredients. At dahil bukod sa nasuportahan na natin yung mga local farmers natin, eh napakasarap pa nito. Ito ang Purple Yam Manila na located in the owner's childhood home sa may Nakpil Street, Malate, Manila. Available sila for delivery and pick up only. And every Saturday naman daw meron silang booth sa Salcedo Weekend Market sa Makati. And then yung owner daw nito na Pilipino nag-start gumawa ng pie nung taong nineteen ninety-five sa New York. At dahil pumatok daw ito sa mga kababayan natin dun, then eventually noong twenty fourteen naisipan daw nila itong dalhin sa Manila. Not your ordinary buko pie din naman daw kasi. Bukod sa ang dami nang ang twist, eh may kasama pang ube. At hindi lang yun guys, all locally sourced pa lahat ng ingredients nila. Tapos ang crust pa nila para ma-achieve daw ang super flaky, pâte brisée na French technique pa daw ang gamit nila. At alam nyo ba guys, yung mismong gawaan nila nito naka-aircon pa talaga para daw ma-preserve ang layers ng crust at saka butter. Kaya para pag binake daw, super flaky nito.
Lahat mano-mano.
Mano-mano po, gumagawa po ako ng bulk of orders. Buko peeling. Ang buko peeling po namin is nasa three stages po. Una, malakanin. Pangalawa, malambot at matigas. Ang buko peeling po namin ay merong nipa starch. Ang nipa starch po ay galing pong Maguindanao. Ito ay nagbibigay po ng ano po, added aroma, flavor po, at ginagamit po ng mga taga Maguindanao as bilo-bilo. Pangatlo, yung ano namin, buko peeling namin is napaka-creamy po. Naglalagay po kami niya ng masarap at uh, di ka libreng ano po, uh, cream. Kaya po awarded po as Michelin Bib to ng aming owners po sa Brooklyn.
Ah, wow. New York pa, ah.
Yeah, opo. Since nineteen nineties pa po itong recipe. Mm.
Ang nagustuhan ko sa kanila dito guys, dahil homemade siya, limited din yung mga orders na tinitake nila. Hindi sila nagma-mass produce para mabantayan yung mga quality. Kaya makakasiguro kayo sa consistent na lasa ng ginagawa nila.
Saging, marami po ano po si Pakistan.
Super excited na nga ako matry ito, kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Marami silang flavors guys ah. Pero ito yung unang tatry natin. At ito yung classic kasi sa kanila. Buko ube pie. Yung crust niya, flaky. At ang maganda dito guys, local ingredients lahat ng gamit nila. Walang delata. Galing Mindanao at Benguet pa yung mga gamit nila. Siyempre, support local. Grabe, napakalambot ng crust kahit alam mong flaky. Hmm. Hmm. Grabe yung texture niya. Alam mo yung ang lambot niya, pero flaky pa rin siya na may pagka-crunchy. Grabe yung layering pa nila. Mm. At ang maganda dito guys, hindi sobrang tamis. Yung tamis niya, hindi ka mauumay eh. Kasi balanse dahil merong kasamang mga crust. Kumbaga may pinakatinapay siya. So nagiging balanse yung tamis. Pero kahit tikman mo to, kahit papakin mo to, yung pinaka-timpla nila hindi matamis eh.
Quality yung gawa. Na tipong pag nirecommend ba to, hindi ka mapapahiya. Perfect, pang regalo, or kung nagki-crave ka lang, pwedeng pwede. Lalo na dadating yung Pasko. Napakaganda, ipang regalo, hindi ka mapapahiya.
Wow!
Ang ganda. Ang ganda, wow. So, ito naman guys, yung ube taro pinipig crumble nila. Grabe. Itsura pa lang. Matatakam ka na talaga. At alam mong good quality yung mga ingredients na ginamit. So, bukod sa may ube, taro, muscovado crumble, meron pang pinipig on top. Yun yung layers niya. <laughs> Yun talaga yung pinaka nagsa-stand out sa akin. Panalo yung crust nila. Ang galing. Yung tamis ng ube, nababalance out ng taro. Ang sarap. Tapos yung texture pa ng pinipig. No wonder kaya ito yung pinaka-bestseller sa kanila. Marami daw may gusto nito kasi hindi siya sobrang tamis. Yun, nalasahan ko na yung muscovado. Eto, panalo to. Ibang level to. Sarap nito. <laughs>